Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Dumulog sa Korte Suprema ang ilang transport at civil society groups para pigilan ang pagpapatupad ng deadline ng P U V consolidation sa December thirty-one. Giit ng mga petitioner, magkakaroon ng krisis sa transportasyon kapag natuloy ang deadline dahil kakaunti na raw ang makakabiyahe. May unang balita si Salima Refran.
Ilang araw bago ang deadline, nagpapasaklolo na sa Korte Suprema ang iba't ibang transport groups at civil society organizations laban sa consolidation para sa P U V modernization. Naghain sila ng isang extremely urgent motion for the issuance of a temporary restraining order and or writ of preliminary injunction para pigilan ang consolidation deadline na nakatakda sa bisperas ng bagong taon. Ang basehan ng kanilang mosyon, ang mismong Memorandum Circular twenty twenty-three dash fifty-two ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na guidelines para sa deadline ng P U V modernization.
Pag by January one, twenty twenty-four, wala pang T R O at ma-implement, kakansilahin ang libo-libong prangkisa sa buong bansa, especially sa N C R, na halos, ah, malaking-malaking porsyento pa ang unconsolidated at millions ng mga commuters, mga manggagawa at mga estudyante ang mahirapang pumasok sa trabaho, sa eskwela. At chaos ito. This is a disaster waiting to happen.
Ang problema po natin, meron pong mga ruta na zero percent consolidated. At yan po ang inihain namin sa T R O. Talagang kabawasan ng mga jeep ang ibig sabihin po ng mga regulasyon ng L T F R B.
Magkakaroon ng malaking transport crisis ngayon na uh, darating na January. At uh, alam natin yan na ang uh, maepektuhan niya na hindi lamang yung kabuhayan ng mga driver at mga operator, kundi mismo yung ating economic, sapagkat uh, saan sasakay yung ating, uh, yung ating mga mamamayan.
Pinagkokomento naman ng Supreme Court sa naunang petisyon ng mga grupo ang mga respondent na Department of Transportation at si Secretary Jaime Bautista at L T F R B at si Chairman Teofilo Guadiz the third. Binigyan sila ng non-extendable period of ten days para magbigay ng komento sa petisyon na hinihiling na ideklarang labag sa konstitusyon ang mga inilabas sa Department Order at Memo Circular ng D O T R at L T F R B. Sa inilabas na pahayag ni Secretary Bautista, mananatili raw ang consolidation deadline. Mayorya na raw ang natanggap nilang suporta mula sa mga operator, lalo't seventy percent na raw ang nakilahok sa proseso ng konsolidasyon. Anya, buo ang commitment ng gobyerno na maipatupad ang programa para maibsan ang paghihirap ng mga commuter at magkaroon ng malinis at ligtas sa pampublikong transportasyon. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Sa kabila ng mga problemang pinagdaraanan ngayong taon o pinagdaanan ngayong taon, maraming Pinoy ang sasalubong sa bagong taon na puno ng pag-asa. Base sa survey ng Social Weather Station o S W S. Narito ang aking unang balita. Mga nagdadasal sa simbahan ang unang pumasok sa isip ko nang atasan akong gawin ang istorya tungkol sa resulta ng survey ng S W S para sa nalalapit na bagong taon. ninety-six percent daw ng mga Pilipino haharap sa bagong taon na may pag-asa. Huling pumalo yan sa ganyang kataason pang twenty nineteen bago magkapandemya. Hindi nilalayo yan sa ninety-two percent naman na resulta ng survey ng Pulse Asia.
Siyempre may pag-asa.
Bakit po?
Kasi bagong taon yun, kailangan laging positive.
Laging may pag-asa pagkat uh, nandiyan ang Panginoon na uh, palaging sa atin ay sumusubaybay.
Bawat isa sa aming mga nakausap haharapin ang bagong taon na puno ng pag-asa at nakaugat ang pag-asang ito sa kanilang pananampalataya. Malaking bagay na bumalik yan sa ganyang kataas kumpara noong taong twenty twenty o twenty twenty-one. Bukod sa pagharap noon sa epekto ng pandemya, may iba pang pagsubok na hinarap ang marami sa atin, tulad ni Margaret Piol na tubong Taal, Batangas.
Yung pagputok ng bulkan, na buenamanuhan na po kami doon. Then ang pandemic is second na lang po. Pero bilang Pilipino, hindi na namin iniisip yung hirap eh. Ang iniisip namin kung paano kami makakabangon muli, paano kami makaka-forward para mas maharap namin na mas masaya ang buhay namin.
At para bang nagkatotoo kay Margaret ang kasabihang tatluhan kung tumama ang mga dagok sa buhay. Taong twenty twenty-one, naghiwalay naman sila ng kanyang asawa. Pero kahit daw noon, kung tinanong ko siya kung haharap siya sa bagong taon na may pag-asa, malinaw na oo raw ang isasagot niya.
Hindi ko po kasi siya iniisip na negative eh. Iniisip ko lang na lahat ng bagay may dahilan kung ba't nangyayari.
Tila sinasalamin din ng mga sumagot sa survey na ikinasa sa mga panahong tuloy ang bakbakan ng Israel at Hamas at ang tensyon sa West Philippine Sea. At laman ng balita ang pagsabog sa Mindanao State University at napipintong jeepney modernization. Patunay na buhay ang pag-asa ng bawat Pilipino na ang bagong taon ay pagkakataong mapabuti ang buhay, lalo kung lalakipin ng sipag at panalangin. Haharap din sa twenty twenty-four na puno ng pag-asa.
Dumayo pa mula sa malalayong lalawigan ng ilang namimili ng paputok sa Bocaue, Bulacan. Tatlong araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. May unang balita live si James Agustin. James?
Gan, madaling araw pa lamang kanina ay marami nang namimili ng mga paputok at pailaw sa hilera ng mga tindahan niyan. Dito po yan sa Bocaue sa Bulacan. twenty-four oras na ang bukas ang maraming tindahan dito sa lugar.
Galing pang Dasmariñas, Cavite si Ellen at dumayo sa Bocaue, Bulacan para bumili ng mga paputok at pailaw. Ilan sa mga binili niya ay cone fountain at aerial fireworks.
Para hindi maipit sa traffic. Pag kasi, kasi pagka umalis ka ng alang yung maaga na, sobrang traffic talaga. Tradisyon na talaga namin yan every year na yun po talaga ay parang sa paniniwala ko pang pa-good vibes, pampatanggal ng malas at pampaswerte.
Si Rowena inagahan din ang punta dahil galing pa siya sa Bacoor, Cavite.
Iniiwasan namin yung ano eh, yung traffic at saka <laughs> at saka ano, para um, talagang prepare na, uh, pang paalis ng mga malas. <laughs> Para masaya, pag-welcome sa New Year.
Ang pamilya namang ito galing pang Isabela. Dumaan na sila sa Bocaue bago magtungo sa kaanak sa Rizal.
Tradisyon sa pamilya namin.
Ano ba paniniwala niyo tungkol dyan?
Ayun nga, pantanggal malas.
Pinakamabenta ang mga luces na nagkakaubusan na raw ang supply. sixty pesos hanggang seventy-five pesos, sampung piraso na yan. Ang cone fountain ay seventy-five pesos hanggang ninety pesos. May tube fountain na one hundred fifty pesos hanggang nine hundred pesos ang kada isa. Ang sparklers ay eighty pesos hanggang one hundred pesos. Mabenta rin ang mga aerial fireworks, one thousand two hundred pesos ang sixteen shots, habang five thousand pesos ang thirty-six shots. Kung may budget, maaaring subukan ng mas maraming shots ng aerial fireworks na eighteen thousand pesos hanggang twenty thousand pesos. Ang ilang tindahan bukas na twenty-four oras dahil inaasahan na dagsa ng mga mamimili lalo na ngayong araw hanggang weekend.
Mas lalong lumalakas po ngayon, lalo pa, lalong papalapit ngayon ng bagong taon.
Kamusta naman yung presyo?
Ah, medyo bahagyang tumataas kasi naubusan na kami ng supplier.
Igan, bukod dun sa mga naka-standby na mga bombero dito sa lugar ay nakita naman natin bawat tindahan meron talagang safety protocols na sinusunod at meron silang mga drum ng tubig na naka-standby, maging mga fire extinguisher. Mahigpit din pong pinagbabawal yung paninigarilyo dito sa lugar na hilera ng tindahan ng mga paputok at pailaw. Yan muna yung latest mula rito sa Bocaue, Bulacan. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Basag higpit ang mga otoridad sa Dagupan City kasunod ng pagsabog sa ilegal na imbakan ng paputok doon. May unang balita live si Claire Lacanilao ng G M A Regional T V, One North Central Luzon. Claire?
Igan, nahaharap sa kaukulang kaso ang ilang sangkot sa nangyaring pagsabog dahil sa nakaimbak na paputok sa bahagi ng Barangay Malued, Dagupan City kung saan humantong sa pagkamatay ng isang lalaki.
Tuluyan ng sinampahan ng kasong paglabag sa R A seven one eight three o ang batas laban sa pagbebenta, paggawa at iligal na distribusyon ng paputok ang ilang sangkot sa pagsabog ng mga nakaimbak na paputok sa Barangay Malued, Dagupan City. Ikinasawi ito ng isang lalaki na nakilalang si Raimundo Lazaro na nagtamo ng matinding sugat sa muka at katawan habang tatlong iba pa ang nananatili sa ospital.
Ah, yung mga involved na mga personality, sir, hindi muna natin sasabihin, sir, para hindi po mabulabog yung sa investigation namin.
Laki ng impact ng shockwave na nagawa ho nung sumabog yung paputok doon. In fact, hindi namin alam na meron sa Barangay Malued na gumagawa ng paputok. Dahil pag may mga ganun na sitwasyon, dapat i-informan kami, informan ng kapitan. Ngunit dahil patago, kaya ganun ho ang nangyari.
Para maiwasan ng kahalintulad na insidente, mas hinigpitan pa ng P N P at B F P ang kanilang monitoring sa mga barangay. May sariling monitoring team din ang mga barangay council para mahuli ang mga iligal na nag-iimbak ng paputok. Hindi mag-i-issue ang B F P ng fire safety clearance sa mga negosyanteng nais magbenta ng paputok sa mga barangay. Iisa lang din ang itinalagang firecracker zone.
Bago sila pumwesto doon, ay kukuha muna sila ng fire safety clearance.
May deployment din ang pulisya at B F P sa firecracker zone. Regular ang inspeksyon sa mga panindang paputok. Igan, patuloy ang panawagan ng otoridad sa publiko na agad i-report ang sinumang nag-iimbak ng paputok o iligal na nagbebenta o gumagawa ng paputok upang makaiwas sa kahalintulad na insidente, lalo na sa pagsalubong ng bagong taon. Igan.
Maraming salamat, Claire Lacanilao ng G M A Regional T V, One North Central, Luzon.
Pagpapainom ng hilaw na egg white ang inirerekomenda ng mga eksperto bilang first aid sa mga aksidenteng makakalunok ng Watusi.
Tanggalin po yung pinaka-yellow ng itlog, so paghiwalay lang po yung puti sa itlog. Ang trabaho po nito, binabind po niya yung pinaka-chemical na nalunok ng pasyente. Parang minamagnet niya yung pinaka-chemical para hindi na mag-produce ng further harm sa pasyente.
Ayon sa Department of Health, anim hanggang walong puti ng itlog ang dapat ipainom kapag bata ang nakalunok ng Watusi. Walo hanggang labindalawang puti ng itlog naman kapag adult. Bilin din ng D O H na huwag pasusukahin ang pasyenteng nakalunok ng Watusi at dalhin pa rin sa ospital kahit nabigyan na ng first aid. Sinabi ng D O H ang paalalang yan matapos makalunok ng Watusi ang isang batang apat na taong gulang mula sa Calabarzon. Siya ang unang kaso ng nakalunok ng paputok sa pagsalubong sa twenty twenty-four. Sa tala ng D O H as of December twenty-eight, umabot na sa walumpu't walo ang fireworks-related injuries.
Ipinagbawal ng ilang lokal na pamahalaan ang paggamit at pagsasagawa ng individual fireworks display, kabilang dyan ang lungsod ng Maynila. Ayon sa L G U, layo nitong maiwasan ng firecracker-related injuries at sunog. Papayagan lang daw ang fireworks display sa mga lugar na itatalaga ng L G U. Ito rin ang ipatutupad ng iba pang lungsod, kabilang ang Muntinlupa at Quezon City.
Ngayon marami ang maghahanda para sa medianoche. Ingat sa mga bibilhin yung karne sa palengke. Sa Maynila, nag-ikot ang Veterinary Inspection Board ng lungsod at may mga nabistong karneng walang permit. May unang balita live si Darlene Cay. Darlene, mayroon pa bang mga binebenta dyan ng mga pinagmukbangan ng mga daga?
Susan, mabuti naman at wala namang ganon na na kumpiska o nabisto dito sa pag-iikot ng mga tauhan ng Manila Veterinary Inspection Board sa ilang mga palengke sa Maynila. Ang natagpuan nila ay daan-daang kilo ng mga karne na ibinebenta ng walang permit. Bukod dyan, eh, sinita rin yung mga meat vendor na gumagawa ng mga umano'y paraan ng pandaraya sa kanilang mga customer. Sinuyod ng Manila Veterinary Inspection Board ang mga meat vendor sa ilang palengke sa Maynila kaninang madaling araw. Isa-isa silang hinanapan ng kaukulang permit. Sinita ang mga nagtitinda na may karneng nakalapag kung saan-saan gaya rito sa Blumentritt Market. Sa Divisoria naman, walang maipakitang permit ang lalaking ito na magde-deliver sana ng isang tricycle na puno ng karneng manok.
Wala pang permit yung mga karne. Tapos yung yung manok po nakalapag lang sa sahig, walang cover. Dapat yan may plastic, tsaka proper papers talaga.
Depensa naman ng lalaki, taga-deliver lang siya. May permit naman daw ang mga manok, hindi niya lang nadala.
Mayroon po, kaya lang naiwan pa doon dahil mayroon pang karugtong.
Saan po naiwan?
Sa Blumentritt po.
Doon po ito kinatay?
Doon po kinatay. Dinadala ko po, kaya lang na, sa tanghali na kasi nagmamadali ako, hindi ko na, na ako, nakalimutan.
Pero hindi umubra ang paliwanag na yan sa meat inspectors. Kinumpiska ang dala niyang isandaan at limampung buong manok na nasa dalawandaang kilo. Sa palengke naman ng Paco, kinumpiska ng otoridad ang mga pampapula sa ilaw ng ilang meat stalls. Yung iba na mas high-tech, naglagay na ng ilaw na nag-iiba-iba ang kulay. Karaniwang ginagamit ang mga ganito para magmukhang sariwa ang itinitindang karne.
Mahigpit pinagbabawal sa lungsod ng Maynila na maglagay po ng mga ganitong devices.
Kaya po, ah, halos everyday po, iniikutan namin lahat ng from district. Hindi nyo naman dapat lagyan ng ganito kung sariwa yung tinitinda nyo eh.
Nagbibigay raw sila ng hanggang tatlong warning sa mga nagtitinda ng karne na maglalagay ng kulay sa ilaw. Pagkatapos ng ikatlong violation, kukumpiskahin na ng Manila L G U ang paninda nila. Routine inspection na raw ang ginagawang ito ng Manila V I B. Mahalaga raw kasing may permit ang mga itinitindang karne. Ito ang makasisiguro na malinis at ligtas ang kakainin ng mga mamimili.
Pag walang permit, ibig sabihin, kinatay sa labas yun. So, ah, which is bawal na.
Bukod sa pinagkukunan ng karne, isa rin sa mga binabantayan ng mga otoridad ay yung handling o tamang paghawak at pagproseso sa karne. Bukas na nga uli ang pwestong ito sa palengke ng Paco na nag-viral kamakailan matapos makunang pinagpepiestahan ng mga daga ang karneng baboy. Iba ng may-ari ang nangungupahan sa pwesto. May takip na ang drainage para hindi daanan ng mga daga. Hindi rin hamak na malinis na kaysa dati.
Susan, sa mga susunod na araw, tiyak na mamamalengke yung mga kapuso natin para sa darating na medianoche. Kaya paalala ng meat inspectors ng Manila L G U, hanapan po ninyo ng permit yung meat vendor na bibilhan ninyo para masigurong malinis at ligtas ang karne. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Para makahabol sa pagsalubong sa bagong taon, nagbabaka sakaling makasakay ang ilang pasahero sa P I T X, ngayon nagkakaubusan na ng ticket. Yan ang unang balita live ni Bam Alegre. Bam!
Good morning, Ivan. Ganito yung live na situation dito sa ticketing area, dito sa second floor ng uh, Parañaque uh, Integrated Terminal Exchange. Maraming mga pasahero ang uh, nagbabakasakali na makakuha ng mga ticket papuntang Bicol para makauwi in time for uh, bagong taon. Sa Santo Domingo, Albay ang uwi ni Henry Lohenyo para doon magbagong taon. Nagbabakasakali lang siya dahil wala siyang reservation. Inagahan niya ang pagpila. Kung suswertehin na hindi maiipit sa traffic sa Quezon kung saan may mga ginagawang kalsada, sampu hanggang labindalawang oras ang biyahe.
Para maano rin, hindi ma, hindi masagupa namin yung kagaya ng katapusan, ano, sobrang pila.
Mm-hmm. Namasko naman sa Maynila sa kanyang mga anak si Romeo Garcia. Uuwi na siya para mag-medianoche naman sa kanila sa Tabaco, Albay. Chance passenger lang siya na umaasang makakasakay rin.
Pag makakuha kang ticket, meron kang sasakyan.
Mm-hmm.
Pag wala, wala rin.
Sa website na P I T X dot P H, may live schedule ng mga bibiyaheng bus. Malaking tulong sa mga walang reservation. Halimbawa, alas siyete ng umaga may mga biyaheng Roxas, Baguio City, Daet sa Camarines Norte, Tagkawayan sa Quezon, Batangas City at Lipa City. Makikita rin online ang gate assignments.
So Evan, ito yung mismong pila, no? As of the moment, ito yung mga nagtsatsaga na talagang yun yung kanilang uh, puhunan dito. Makauwi lang sa kanilang mga bayan dito sa Bicol. Ito yung umuusad naman, pero may kabagalan din talaga. Pero at least daw uh, kahit pa papaano ay nakakakuha naman ng uh, upuan dito sa mga biyahe papunta ng Bicol. Ito ang uh, unang balita mula rito sa Parañaque Integrated uh, Terminal Exchange. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Nagningning hindi lang ang mga big winners ng forty-ninth Metro Manila Film Festival dahil pati ang iba pang big stars kasama ang Kapuso at Sparkle Stars hindi nagpahuli sa kanilang outfits sa red carpet ng Gabi ng Parangal.
Nagpasalamat rin sila sa mga manonood ng M M F F entries. Narito ang unang chika ni Lhar Santiago.
Hindi lang ang list of winners ang inabangan sa Metro Manila Film Festival gabi ng parangal, kung hindi maging ang mga fit at extra pasabog ng mga dumalong artista. The couple that slays together stays forever, ang peg nina Rewind Leads and Kapuso Royalties, Marian Rivera at Dingdong Dantes na sabay na rumampa sa red carpet.
Talagang eh, sumanib sa amin yung mensahe ng pelikula. Kaya mas naging meaningful siya dahil kasama ko ang aking misis.
Sa lahat ng mga nanood ng Rewind, maraming maraming salamat sa kanila.
Napansin din online ang Queen Things moment ni Marian sa suot niyang red sparkling dress na hawig sa fit worn by pop superstar Taylor Swift sa cover ng Time Magazine. Giving bareback eleganza naman si Firefly star Alessandra De Rossi kasama si Piolo Pascual of Mallari na may aliw antics pa together.
So, so happy for the pelikulang Pilipino. Maraming salamat sa mga nagre-request ng pelikula namin.
Classy in white naman ang matchy fits ng co-stars niyang sina Miguel Tanfelix at Isabel Ortega.
We're so happy. Actually, as of today, dumoble na yung sinehan namin. Dumami yung sinehan namin dahil sa mga good reviews na sinishare din ng mga nakanood.
Yes. Thankful kami sa mga ano, nagpakalat na maganda yung film namin.
Chic naman in her black gown si Cassy Legaspi ng When I Met You in Tokyo kasama ang co-star na si Darren Espanto. Solo and dashing naman in his navy blue suit si Asia's multimedia star Alden Richards na bida sa Family of Two.
Happy po kami sa naging uh, result at impact ng lahat ng pelikula ng Metro Manila Film Festival. Very proud po ako na naging part ako of this year's roster.
Simple naman ang atake ni Penduko star Matteo Guidicelli in his white barong.
So magpapasalamat talaga sa mga kababayan that they're very eager to watch um, Filipino movies.
In character naman as the other half of Becky and Badette, si Eugene Domingo.
Ang buhay natin kailangan may tawanan, kailangan may halakhakan.
Ito ang Unang Balita. Lhar Santiago para sa G M A Integrated News.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.